Idol. Ah, mga idol, oh. Kita niyo yung bahay, idol, oh. Ginawa lang sa ah, aluminum na, aluminum na. Well, aluminum na yung gamit.
Dili.
Unsa na?
Tubular.
Ah, tubular kay mga idol, oh. Bago na style ng bahay ngayon. Dati gaw atong gamitin na tong materyales yung mga niyog. Ngayon, oh. Ganda mga idol. Oh. Yan ang mga karpintero mga idol na magaling mga idol. Oh. Ganda yung bahay mga idol, di ba? Dipinsa yan sa ano, sa hindi yan mabigat. Magaan lang. Oh. Yan ang may-ari mga idol, oh, si Jewel, oh.
Dati lubi ngayon niyog na.
Sa, ay, yung mga gwapo pala yung mga kwan dyan, gawa ng bahay, oh. Ganda mga idol. Oh. Yan si kwan mga idol, si Boy. Lapit na matapos mga idol. Gandang bahay, oh.
Unsay mo naman?
Bago na style mga kuan ngayon mga idol, iba na, no, di ba? Sa dati yung kawayan lang, tapos yung iba yung gawin natin yung iba, niyog. Ngayon hindi na, oh, tubular ng gamit. Tapos glass yan, glass, glass.
Pakito. Ha?
Glass na. I-glass nimo?
Ah, kuan ra, P V C ra, P V C, Hardiflex.
Ah, ganda.
P V C dire. Hardiflex dito.
Oh, ganda.
Kumain
Bagong style na yung mga idol yung ano, di ba?
Go ikaw, go ahead.
Dati amakan lang sa kawayan. Ngayon iba na.
Go ahead, go, go ahead. Eh, yun na ra ba?
Oh.
Pagbungbong dire ana.
Ay, yan. Yan, yan pala, oh, yung gamit nila, oh.
Wala ko trabaho to kay sige mong ga ulan. Wa ko ma kuan man dito ka trabaho, di ko ka kuan ko na aron.
Ganda, no? Yan mga idol, oh.
Absent ko, absent.
Ah, mga idol, ah. Sana mga idol, magkagawa tayong bahay. Ganito na lang ang gamitin natin, no? Dali pa, tapos magaan pa. Kung may lindol, hindi tayo matakot kasi magaan lang. Di ba mga idol? Ito. Itong bahay namin, iba, iba ito. Dati pa yon ginawa ko. Ah, puro solid ito. Okay naman. Kaya idol, bye-bye. Salamat. Ah, sana mag-ano kayo sa akin, mag-subscribe mga idol, at saka yung mag-like. Thank you.